Wala sa mga tao ang pipiliing tumira sa mga naguhong lugar na mahirap naman talagang gawing buhay. Pero para sa mundo ng mga nilalang na hindi natin kauri, ito ang pinakamagandang tahanan kung saan sila ay malayang makakakilos. At ganyan nga ang mga nagguho sa Visayas na pinamumugaran daw ngayon ng ibang nilalang. Ano kayang mga nilalang ito at ano ang kanilang mga kwento? Bago natin sagutin yan mga katakips ay huminga muna tayo saglit at tingnan ang nasa ibaba ng video na ito para makita kung nakalike at subscribe na ba kayo. Dahil kung hindi pa ay ano pang hinihintay? Pindutin na yan at i-hit na rin ang notification bell para kasabay nyo kami sa mga nakakamangha at nakakagulat na mga misteryosong kwento dito lamang sa Takipsilim True Mystery Stories. Nakakita na ba kayo ng mga bahay na parang kalansay na dahil nga wala ng bubong, bintana, pinto at halos sira-sira na rin ang mga haligi? Malamang sa malamang ay nakakita na kayo niyan mga katakips at patutunayan nyo ba ang sasabihin ko na iba talaga ang aura kapag napapadaan ka sa mga ganitong lugar? Ito nga ay yung mga ruins o kung sa Tagalog ay mga guho na dulot ng malalagim na trahedya o kagagawan rin ng mga natural na mga sakuna gaya ng bagyo o lindol. Ngayon ay bumaba muna tayo sa Visayas at kumustahin ang mga kapatid nating Bisaya tungkol sa ipinagmamalaki nilang The Ruins ng Talisay City, Negros Occidental. Kilala na ang Negros bilang tahanan rin ng mga kwentong kababalaghan, pero sa totoo lang ay ngayon ko lang nalaman ang misteryo sa likod ng The Ruins. Meron daw kasing iba't ibang nilalang ang nakatira dito na ibang klase rin kung magparamdam. Kayo ba mga katakips, dito nyo lang rin ba malalaman ang patungkol dyan? Pwes kung gayon ay excited na rin akong ikwento ito sa inyo. Ang The Ruins ay bansag lamang sa isang lumang mansyon na itinayo noong nineteen hundreds na naging tirahan ni Don Mariano Ledesma Lacson at ng kanyang asawang si Doña Maria Braga Lacson. Ito raw ay isang bahay bakasyunan lamang ng pamilya na regalo sa kanila ng tatay ni Don Mariano. Kitang-kita nga naman talaga sa istruktura ng naturang mansyon ang pagiging magarbo dahil magpahanggang ngayon ay alam kung saan ito gawa at kung ano ang naging estilo.
Kasama sa mga nakatayo pa rin ngayon ay hagdanan at napakagandang kisame. May bakas rin sa ilang bahagi na gawa sa magagandang tiles at mga bintanang gawa sa bubog na may kulay. Dahil sa ito'y inalagaan at isinaayos ngayon, naging paborito ito ng mga turista, mga historians, mga photographers at kahit mga normal na residente lamang. Naging isa itong makasaysayang lugar kung saan maganda raw magpiknik at magsalo-salo. Minsan nga ay ginagawa pa itong venue sa mga grand weddings, company meetings, mga birthdayhan, marami pang events. May malawak rin kasi itong bakuran na pwedeng pagdausan ng mga recreational at educational activities gaya ng mga team building at mga field trips. Pero sa likod ng mga magandang reputasyon at paglalarawan, marami rin palang istoryang pilit na magpapakabog ng dibdib ng sino mang makakaramdam nito sa lugar. Isa kasing pangit na pangyayari ang dinanas ng mansyon kaya naging ganyan ang kanyang itsura. Noong nineteen forty-five, alam nating panahon na ito ng World War Two at kasalukuyang naninirahan noon ang mga Lacson sa kanilang malaking bahay. Noong mga panahong nag-aklas ang mga Amerikano at wala nang matakbuhan ang mga Hapon ay nabalitaan nila ang tungkol sa mansyon ng mga Lacson na maaari nilang gawin bilang kanilang kuta. Narinig rin naman ni Don Mariano Lacson ang tungkol sa tangkang paglipat kaya ang ginawa daw nito ay ipinaalam sa mga Amerikano na huwag magdalawang isip na bombahin o sunugin ang mansyon kapag nasa loob na ang lahat ng mga Hapones. Agad rin namang umalis ang pamilya Lacson para sa kanilang seguridad. Noong marating ito ng puwersa ng Hapon, pumasok sila sa bahay na walang kaalam-alam na may nakapaligid na palang mga sundalong Amerikano doon. Kaya nang makapasok na ang lahat, sinunog ng mga Amerikano ang bahay at lahat ng mga sundalong Hapon doon ay natupok ng apoy. Kaya ganyan rin ang naging itsura ng mansyon at tinawag ng The Ruins ngayon. Dahil dyan, sa kabila ng kagandahan ng tourist spot na ito, marami pa rin ang naniniwala na puno ito ng kababalaghan. Lalo na't marami raw silang naririnig na mga yabag ng paa at nakikitang mga taong nakauniporme ng pangsundalong Hapones. Minsan ay nahahagip pa ito sa kamera.
Patunay dyan ang kwento ng isang nagawi doon noong twenty thirteen kasama ang kanyang pamilya. Summer daw noon kaya napagdesisyonan nilang makita ang lugar at nagustuhan nila ito dahil nga sa elegante at mapayapa ang pakiramdam. Ang kaso, noong nagbandang alas kwatro y medya na ng hapon, ay may nakita di umano ang kanyang pamangking babae na isang sundalo na nakakaki uniform sa isang kwarto ng mansyon. May anino rin daw na umaninag sa kanilang mata dahilan para tumakbo sila pababa ng hagdan dala na rin ng takot. Naibsan naman ito noong makita nila ang fountain, pero nang magpicture sila dito ay doon na nakitang may dalawang sundalong Hapon na papasok sa The Ruins. Doon sila nagdesisyon na umuwi na pero tila ba nasundan sila ng kaluluwa dahil maging sa kanilang sasakyan ay pinaglaruan sila nito. May nakita kasi ang nagda-drive na nakaupo sa sasakyan at nakasaludo pa ito. Pinababa ng driver ang lahat ng nakasakay at minabuti nilang dumaan muna sa simbahan para pabasbasan ang kotse bago magpatuloy sa pag-uwi. Pero ang sabi ng mga residente sa Talisay City, mas matindi raw ang pakiramdam kung gabi ka pupunta sa The Ruins at iilan lang daw talaga ang gumawa nito. Isa na dyan ang magkasintahan na binalak suyurin ang lugar noong disoras na ng gabi at katakot-takot talaga ang bumungad sa kanila. Kakaiba raw ang hangin doon, pero dala ng kuryosidad ay pinasok pa rin nila ang naguhong building at sa pagpasok daw nila, doon na sila pinagsarhan ng pinto ng napakalakas. Walang kailaw-ilaw doon maliban sa sulo na nasa gitna at habang pinagmamasdan nila yon para maaninag kung nasaan ang daan palabas ay doon na nila simulang narinig ang mga kataga na kung sa ating wika ay,
Tulong! Tulong! Tulungan niyo ako! Ako ay nakakulong dito habang buhay.
ang pabulong na boses na hindi nila alam kung saan nanggaling ang naging dahilan para mabuksan nila ang pinto at kumaripas ng takbo ng walang lingon-lingon. Pinatunayan na rin ito ng mga residente doon dahil maging sila ay ganoon din daw ang naririnig na boses.
Sa pagsusuri ng mga eksperto, maaaring ito daw ay kaluluwa ng isang nilalang na naging biktima noong sinunog ang lugar. At siguro ay hindi pa rin ito natatahimik dahil nga masalimuot ang kanyang sinapit na kamatayan. At dahil kayo ay kasama ko pa rin ngayon, bibigyan ko rin kayo ng pagkakataon na malaman ang tungkol sa isa pang guho sa Visayas. Dumako tayo sa Aklan, partikular sa Altavas, kung saan ay may tinatawag na Ruins of Lupo. Hindi ito makasaysayan gaya ng sa The Ruins at lalong hindi mansyon dahil ito ay isang mall na nasa tuktok ng bundok. Opo, nasa itaas ito ng bundok pero hindi rin pumatok dahil daw sa pagkalugi. Pero hindi na rin ako magtatakang nangyari yan dahil nga may pagkawirdo ang posisyon ng mall na yun. Dahil dyan, mukha nang nagiba ang mall. Pero ang kwento-kwento ng iba, may mga nakatira nga raw dito ng mga nilalang mula sa ibang mundo. Ang naturang mall ay pinamumugaran na raw ng mga diwata, mga engkanto, at iba pang kauri nito. Nakikita rin daw kasi itong nagliliwanag sa gabi gaya ng nasa kwento ng Biringan City. Pero totoo nga kayang may ibang nilalang dito? Pwes, mapapatunayan lamang naman yan kung ikaw na mismo ang makakakita. Gusto nyo ba yon mga katakips? Kung oo, ay siyempre, unahin nyo na ang The Ruins dahil isa rin itong napakagandang tanawin bukod sa mga kwentong kababalaghan. Pero ano ang inyong naramdaman sa ating misteryo for today's video? Nasagot naman ba ang inyong mga katanungan hinggil sa mga naguhong lugar na ito? At kung hindi pa kayo kontento, ay bakit hindi nyo balikan o puntahan ang iba pa naming episodes na may kinalaman sa Visayas? Ang naglalahong mansyon mula sa Iloilo, pero bago yan, huwag nyo ring kalimutang mag-comment dahil aabangan namin yan. Salamat sa panonood mga katakips. Hanggang sa muli nating pagkikita. Iiwanan ko na lang kayo ng katagang maaaring may kabulaanan at katotohanan sa misteryo. Pero ang lahat ng ito ay uuwi sa kultura, tradisyon at paniniwala na mayaman tayong lahat. Ingat lagi, mga katakips.